Dito sa lokasyong ito, sa nooy Manila International Airport, pinaslang ang dating senador na si Benigno Ninoy Aquino Junior noong August twenty-one, nineteen eighty-three. Noong una, ang itinuturong suspek ng gobyerno ay si Rolando Galman, isa umanong komunista na namatay din kasabay ni Ninoy, pero iba ang sinasabi ng sumunod na investigasyong ginawa ng Independent Fact-Finding Commission na binuo ni Marcos, ang Agrava Commission. Ano nga ba talaga ang totoong nangyari? Paano pinaslang si Ninoy? Sino ang totoong salarin? Tingnan natin sa video na ito. Oplan Balikbayan, ang tawag sa planong pagprotekta kay Ninoy sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Sa katunayan, mahigit isang libong sundalo ang itinilaga para sa kanyang kaligtasan. May dalawa itong alternatibo. Una ay ang Plan Alpha, kung saan aalalayan si Ninoy ng mga boarding party sa boarding tube papunta sa SWAT van hanggang sa makarating sa Fort Bonifacio. Pero hindi ito ang nasunod. Plan Bravo ang nangyari kung saan idinaan si Ninoy ng boarding party sa bridge stairs tapos papunta sana sa SWAT van. Ang mga kabilang sa boarding party ay sina Second Lieutenant Jesus Castro, Sergeant Arnulfo de Mesa, Sergeant Claro Lat, Constable Mario Lazaga at Constable Rogelio Moreno. Pero ang mga sundalong ito na inasahang magpoprotekta sana kay Ninoy ay siya palang magpapahamak sa kanya. Matapos masundo nina de Mesa, Lat, Lazaga at Castro si Ninoy ay nagtungo na sila sa may pintuan kung saan naghihintay si Moreno. Pero pagkatapos nilang lumabas ay may iba-iba ng bersyon ng mga suspetsado at mga saksi. Una ay ang bersyon ng militar at gobyerno. Ayon sa kanila, nang makababa na si Ninoy sa tarmac ay bigla na lang daw lumapit si Galman at binaril si Ninoy sa likod ng kanyang ulo at tumagos ang bala sa baba nito. Pero ito ay hindi raw totoo base sa lumabas na mga ebidensyang kinalap ng Agrava Commission at base na rin sa opinyon ng mga eksperto.
Una ay ang hagdanan. Ito ay may labing siyam na hakbang. Imposible raw na narating agad ni Ninoy ang tarmac lalo pat may mga kasama siyang escorts. Hindi ganon kalapad ang hagdanan at saktong kasya lang ang dalawang tao. Sa video naman na lumabas ay may labing isang segundo ang lumipas bago umalingawngaw ang unang putok. Kaya labis na ipinagtataka ng mga investigador kung paano narating agad ni Ninoy ang tarmac sa loob lamang ng labing isang segundo. Pangalawa, ang mga boses sa video na nakunan. Sa naturang video, bago pa man umalingawngaw ang unang putok, pagkalabas na pagkalabas ni Ninoy sa bridge stairs ay maririnig ang mga boses na nagsasabing, "Eto na, at ako na." At may nagsabi rin ng pusila na sa Tagalog ay barilin mo ang ibig sabihin.
Oh, magiba ito, magigiba ito. What happened? What was that?
Base raw sa voice analysis na isinagawa ng nag-imbestiga, ito raw ay mga boses ng mga sundalong escorts ni Ninoy. Pangatlo, may mga nakakita mula sa iba't ibang anggulo. Una ay si Rebecca Quijano na nakita raw ang mismong pagbaril kay Ninoy. Nang harangin ng mga sundalo ang pintuan matapos makalabas si Ninoy kasama ang mga escorts, ay nagpunta si Quijano sa may bintana. Doon niya raw nakita ang pagbaril ni Moreno kay Ninoy. Sunod naman ay si Ramon Balang na isang ground engineer. Habang chinicheck ni Balang ang ilalim ng eroplano, ay may nakita siyang mga taong pababa sa hagdan at bigla na lang daw may pumutok at nanlupaypay ang isang nakaputing tao, akay-akay ng dalawang tao papunta sa tarmac. Nasaksihan din daw niya ang mismong pagbaril kay Galman ng SWAT team na nasa SWAT van. Ganon din ang nasaksihan ni Jesse Barcelona na isang empleyado sa airport. Sakay ng towing vehicle ay nasaksihan din ni Jesse ang pagbaril ng sundalo kay Ninoy, kasunod ay ang pagbaril din kay Galman. Isa ring saksi na nagngangalang Olivia Antimano ang nakakita sa buong pangyayari.
Pang-apat ay ang baril na ginamit sa pagpaslang. Ayon sa militar, ang ginamit daw ni Galman ay isang three five seven revolver gun, pero ayon sa mga eksperto, kung ito talaga ang ginamit ni Galman, lalo pat malapitan, ay dapat wasak ang parte ng ulo ni Ninoy dahil napakalakas ng kinetic energy nito kumpara sa nine millimeter o point three eight caliber na pinaghihinalaang ginamit talaga kay Ninoy, sabi ng mga eksperto. At higit sa lahat, ayon sa autopsy, ang trajectory ng tama sa ulo ni Ninoy ay forward, downward at medially. Downward, ibig sabihin, ang assassin ni Ninoy ay nasa mas mataas na lugar. Nangangahulugan din itong isa sa mga security escorts na militar ang bumaril at ang tanging nasa likod ni Ninoy habang pababa sa hagdan ay sina Moreno at Miranda. Base sa mga ebidensya, ayon sa Agrava Commission, lumalabas na si Rolando Galman ay isa lamang fall guy. If you think about it, bago pa man naging asset ng militar si Galman, ay nakulong ito dahil sa sari-saring mabibigat na kaso. Perpektong background ng isang taong pwedeng gawing expendable asset at fall guy. Pero pagkatapos ng apat na buwan, ay binago raw ng N B I ang kanilang report. Ayon sa kanila, ang bala ay dumaan sa likod ng ulo, patungo sa petrous bone, lumihis at tumagos sa baba. Pero ayon kay Doctor Raquel Fortun, ang nangungunang forensic pathologist ng Pinas, hindi ganun katigas ang petrous bone para magawa nitong malihis ang trajectory ng bala. Ang isa namang bersyon ay ang bersyon ni Master Sergeant Pablo Martinez, isa sa mga nahatulang makulong. Hindi dapat kasali si Martinez sa security operation pero for some reason siya ay napunta doon. Ayon sa kanya, dalawa raw sa tatlong taong nag-utos sa kanya para ipapaslang si Ninoy ay may kaugnayan kay Danding Cojuangco, kaibigan ni Marcos at pinsan ni Cory Aquino. Pero walang anumang ebidensyang nagpatunay na talagang may kinalaman si Danding Cojuangco. Ayon kay Martinez, nandun siya para masigurong mapapaslang talaga ni Galman si Ninoy. Nang pababa na raw si Ninoy ay nagdalawang isip si Galman at nang tinutukan niya ito ng baril ay agad nilapitan ni Galman si Ninoy at pinaputukan. But then again, ito ay imposible ayon na rin sa forensics.
Pero kahit paman matibay ang mga ebidensya ay hindi tinablan ang dalawamput limang mga akusado sa pagpaslang kay Ninoy. Sila ay naabswelto. At umabot pa ng nineteen ninety bago nahatulang makulong ang labing-anim lang na mga sundalo sa pagpaslang kay Ninoy at Galman. Pero hanggang sa ngayon, nakalaya at namatay na lang ang mga taong nakulong ay hindi pa rin malaman kung sino nga ba talaga ang nag-utos na paslangin si Ninoy. At kung motibo naman daw ang pag-uusapan ay si Nooy President Marcos daw ang talagang nagpapaslang kay Ninoy dahil si Ninoy noon ay isang malakas na katunggali ni Marcos sa pagka-presidente. Pero walang konkretong ebidensyang pwedeng magkonekta kay Marcos sa pagkapaslang kay Ninoy. Hindi man malaman kung sino ang may pakana, iisa lang ang sigurado. Ang mensahe sa pagpaslang kay Ninoy sa isang international airport sa harap ng maraming dayuhan ay walang sino man ang ligtas. Ikaw, kaninong version ba ang pinaniniwalaan mo? Bakit? Kung gusto ninyo ang extended version ng video ito, mag-comment lamang sa ibaba.